Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang out na nga na po si Giannis Antetokounmpo sa serye ng Milwaukee Bucks at Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong malaking problema ngayon, ang Denver Nuggets. Isa na nga po mga katrops ang bakbakan ng Milwaukee Bucks at Indiana Pacers sa mga pinakainaabangang serye ngayon sa playoffs since nagkaroon na nga po sila dito ng initan sa isa't isa simula pa sa regular season. Ang kaso lang, malaki nga po ang posibilidad na hindi rin naman nga po ito magiging mainit o competitive since ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ni Shams Charania ng The Athletic, malaki na nga na po ang posibilidad na hindi na makapaglaro pa ang superstar ng Bucks na si Giannis Antetokounmpo sa kabuuan ng kanilang serye laban sa Pacers since mawawala nga po ito ng at least 2 hanggang sa 4 na linggo matapos siya magtamo ng malalang injury sa likurang bahagi ng kanyang binti. Ibig sabihin, undermanned at hindi nga po 100% ang lakas ngayon ng lineup ng Milwaukee Bucks kahit nasa kanila pa ang home court advantage ng kanilang serye, which is hindi rin naman nga po fair para sa magkabilang koponan at sa kanilang mga fans. Well, ayon nga po sa ilang mga NBA analyst, hindi nga po kaya ng Bucks na manalo ng playoff series nang wala si Giannis Antetokounmpo gaya na lamang ng nangyari sa kanila ng nakaraang taon. Kaya kung hindi nga po ito makakabalik sa kanilang lineup laban sa Pacers, ay inaasahan na nga po na magiging maaga ang kanilang pagkakalaglag at pagtatapos ng kanilang kampanya ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong malaking problema ngayon ang Denver Nuggets. Matapos nga po mga katrops na sabihin ni Nikola Jokic sa media na hindi na nga po nila dapat pang banggitin ang pag 4-0 ng Nuggets sa Lakers ng nagdaang playoffs, ay bigla na lamang nga pong naging humble ang kanyang head coach na si Mike Malone nang sabihin nga po nito na hindi nga na po sila pwedeng mag-relax sa Lakers, gayong meron na rin naman nga po itong bagong kupunan plus kakalabanin na rin nga po nila ito sa isang bagong serye. Kaya as of now nga po mga katrops ay pantay pa rin nga po silang dalawa, at sa ipinapakita pala nga po ngayon ng Lakers ay magiging isang napakalaking challenge nga po para sa kanilang team na maulit muli ang pagtalo nila dito sa isang 7-game series. Ayon pa nga po sa isang NBA analyst, kumpara nga po last season ay medyo mas mahina rin naman nga po ang lineup ngayon ng Denver Nuggets, especially pagdating sa kanilang bench, sa pagkawala dito na Bruce Brown at Jeff Green na siyang nangunguna noon pagdating sa pagtatala ng puntos off the bench. Sa katunayan, sa tuwing hindi nga po naglalaro either si Jokic o si Murray sa kanilang lineup ay parati nga po sila dito na-outscored ng kanilang mga nakakalaban. Kaya isa nga po yan sa mga pinakamalaking problema ng Denver Nuggets na kanilang dadalhin sa kanilang serye laban sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.